May ibibigay kasi sa kanyang pwestong napakabigat na sana matanggap.
Napakabigat. Sana matanggap daw.
Kasi yun talaga yung balak, yun talaga yung gusto na ipagawa ng Pangulo. Mabigat yung posisyon, mabigat yung pwe-, mabigat yung trabaho.
Wow.
Na uh, siya lang, siya lang. O yun, isa pa. Mukhang siya lang ang makakapagtrabaho.
May mission na naman po si General Torre. Mukhang meron na naman po siyang kakalad ka rin para hulihin. Ang totoo po talaga niyan. May nabangga po si General Torre na nagreklamo po kay Mister Jonvic Remulla. Si General Nartatez, mga Lodi, siya po yung inalis sa pwesto ni Chief P N P Torre. At siya rin po ang pumalit dito po sa kanya as the new Chief P N P, mga Lodi. Ang sakit, aray ko. Sinibak siya dahil binaypass niya si Jonvic Remulla at meron siyang mga dinumot na mga general na hindi po talaga nagustuhan ang pagiging Chief P N P niya. Yo, what's up mga Lods? It's Miguel Pepz T V. Welcome back po sa ating channel. Ngayong araw na ito, itatalakayin po natin kung ano nga po ba ang dahilan kung bakit po agarang sinibak sa pwesto ito po si Chief P N P General Torre. Anak ng tinapay naman, oo, parang kailan lang ang saya-saya po ni General Torre. Parang nga po siyang aso na sunod-sunuran po sa kanyang amo. Yun pala mga Lodi, eh, sisibakin lang po pala ito. Marami pong espekulasyon na naglalabasan kung ano nga po ba naging dahilan. Meron nga po sinabi ito si Madam Claire na meron daw po ibibigay na napakabigat na pwesto daw po dito po kay General Torre. Pero ang totoo niyan mga Lodi, sinibak siya sa ibang dahilan. At binuking po siya. Nagkataon po mga Lodi na meron po tayo nakausap na isang pulis kahapon dahil meron po kaming uh, transaction about po sa motorcycle accessories. At eto nga po, kinumpirma po niya kung ano po naging dahilan ng pagkakasibak po dito kay General Torre. Ikaw kasi, napakaangas mo eh. Biglang lumaki yung ulo ni General Torre na akala po niya ay untouchable na po siya. Ayun, yung nakabangga po niya mga Lodi, mas untouchable po pala yun. Eto muna mga Lodi, pakinggan po natin si Madam Claire Castro dahil meron po siya mga haka-haka. Pataka na po siya yaw-yaw. Pero mga Lodi, kapag eh, nabuking naman na hindi pala totoo yung pinagsasabi niya, labas daw po yung social media niya dyan po sa kanyang trabaho as spokes po ng uh, Malacanang. <laughs> Pakinggan po muna natin mga Lodi.
Sana si General Torre, no? At uh, may ibibigay kasi sa kanyang pwestong napakabigat na sana matanggap.
Napakabigat. Sana matanggap daw.
Kasi yun talaga yung balak, yun talaga yung gusto na ipagawa ng Pangulo. Mabigat yung posisyon, mabigat yung pwe-, mabigat yung trabaho.
Wow.
Na uh, siya lang, siya lang. O yun, isa pa. Mukhang siya lang ang makakapagtrabaho.
May mission na naman po si General Torre. Mukhang meron na naman po siyang kakalad ka rin para hulihin. <laughs> Pero hindi yan mangyayari mga Lodi. Dahil ang totoong rason ay iba po talaga. Totoong sibak po siya pagkakaalam ko. Mismong pulis po mga Lodi ang nagkumpirma nito sa akin kahapon. At ito nga mga Lodi, pinapakalat na naman ni Madam Claire Castro na meron daw pong mabigat na pwestong ibibigay kay General Torre. Kaya po siya inalis as Chief P N P. Kabago-bago pa lang eh, inalis na. <laughs> Yun daw po, siya lang daw po ang makakagawa nun. At yung mga uto-uto naman pong tansong talangka, comment ng comment sa aking uh, pinopost, oh, maghintay ka lang, Peps! <laughs> Tingnan natin mga Lodi. Dito na lang oh, sa statement na sinabi po ni General Torre mga Lodi. Nadulas na po siya dito kung bakit siya nasibak sa pwesto.
Ang mga nakikisawsaw, ang mga nagbibigay ng opinion. We welcome all of those. No? May mga statements nga lang na right now ay nakikita natin ay nakaka-damage more than nakakatulong sa ating organisasyon. And we're going to address that internally. We're going to resolve all of those uh, through meaningful dialogues, bilateral dialogues or tripartite dialogues with uh, the people and agencies concerned in the next coming days.
Ang totoo po talaga niyan. May nabangga po si General Torre na nagreklamo po kay Mister Jonvic Remulla. At yun nga po mga Lodi, dito sa kanyang interview, eh parang naguhugas kamay po si Jonvic Remulla dahil nagkagulo nga po siya dyan sa loob po ng P N P dahil ito nga po di umano si General Torre eh may sinibak na isang opisyal. Sunod po sa kanya yung opisyal na yon mga Lodi. Ganun po kataas yung ranggo na yon. At agaran lang po niyang inalis sa pwesto nang wala pong paalam dito po kay Jonvic Remulla. Yun po ay ikinumpirma din po ng isang pulis na nakatransaksyon ko kahapon sa motorcycle accessories. Ano na? O, paano na yung mga konsulta lang ka dyan? O, pakinggan po muna natin to yung uh, paghuhugas kamay po ni Jonvic Remulla. Parang walang nangyari lang eh, no? Na wala siyang kinalaman sa pagkakasibak dito.
Saan na po ngayon i-assign si General Torre and what will happen, sir? Kasi nasa kanya yung four-star.
Uh, yes, that issue, uh, General Torre has been informed of his relief. He has the option of retiring or staying, but the of the question of the four-star will be with the NAPOLCOM to take up.
<laughs>
But that is a collateral issue only to that who will be running the P N P, which will be formally, as of today, General Nartatez.
Oh, yan. Si General Nartatez mga Lodi, siya po yung inalis sa pwesto ni Chief P N P Torre. <laughs> At siya rin po ang pumalit dito po sa kanya as a new Chief P N P mga Lodi. Ang sakit, aray ko. <laughs> May option daw po ito si General Torre na mag-retire ng agaran or mag-continue siya. Hindi pa po alam kung saan po siya ilalagay. May nagsasabi dyan mga Lodi, no? Ilalagay daw po si General Torre as a new D P W H head. Ha? Anong alam niya dyan kung dyan siya ilalagay? Tapos may pa nagsasabi dyan mga Lodi, no? Bagong N B I ano daw po, head daw po siya. So, sasapawan niya yung mga matataas na opisyal dyan sa N B I. At siya ang papalit. Anong alam niya dyan? <laughs> Kayo ta kasi, no? Yung mga haka-haka nyo, wala namang mga matibay na ebidensya. Etong aking pinapakita dito, <laughs> konkreto to. Ngayon, mga Lodi, tanong natin, saan po ba talaga ililipat si General Torre? Hanging na yan, mga Lodi. Kumbaga, nasa sa kanya na kung gusto niya mag-early retirement or magpatuloy magtrabaho nang wala po siyang kaalam-alam kung saan siya ididistino. Kumbaga, siya na lang bahala. Gusto niya mag-retire, mag-retire ka. <laughs> Ganun na lang yun, mga Lodi. Dahil tapos na po ang misyon ni General Torre dito po sa administrasyon ni Bongbong Marcos Junior Kumbaga, yung mga dumi po na ginawa po nila noong mga nakaraang taon, kini-cleansing na po nila ito, mga Lodi. Kumbaga, nililinis na po nila kasi nga po malapit na ang twenty twenty-eight election. Magpapabango na po ito si P B B M. Tingnan nyo na lang po yung flood control project na kung tutuusin, eh, siya po talaga dapat ang eh, madidiin dito dahil siya po ang presidente ng ating bansa. Pero parang lumalabas, labas po siya dyan, di niya alam yung mga nangyari. Hindi niya alam na meron pong ghost project ang D P W H about po dyan sa flood control na yan. <laughs> Kasi kung wala talaga siyang alam dyan, mga Lodi, at talagang galit na galit siya, dapat pinatawag niya yan si Speaker Romualdez at saka ito si Zaldy Co. Dahil yan talaga ang utak ng lahat ng mga budget. Sila po ang may hawak niyan, di umano, sabi po ni V P Sara Duterte. Pero wala siyang ginawa, mga Lodi. Pinagbubuntungan po nila ang D P W H. Hindi po nila pananagutin ang uh, mga kongresista na meron po talagang hawak ng mga budget na iyan. Ang galing. So ayan mga Lodi ha, ito po si Jonvic Remulla eh parang nandating na bypass. Bakit ko nasabi yan mga Lodi? Ito, si Senator Imee Marcos ay binuking po kung bakit talaga nasibak ito po si General Torre. At sabi niya dito wala daw po siyang kinalaman dyan ha. <laughs> Pakinggan po natin, o mga magagaling na tansong talangka dyan. Ito po talaga ang dahilan.
Ma'am, reaction lang doon sa pagkaka-relieve kay ah, to- General Torre, effective immediately.
Well, sabihin ko na, no, nagkain nagka-enkwentro ako dito eh. Kasi pinagpipilitan niya na Uh, magkita-kita at makipaghalubilo sa mga senador.
Thank you ha.
Eh, inaantay ko na umalis siya kasi mainit ang ulo ko nun eh.
Bilis.
At uh, ang pagkaalam ko, na-demote si uh, Nartatez at iba pang general na Ilocano, eh nagdadaing kung bakit daw nangyari yun. Kaya sinita ko siya, sabi ko, hoy, ba't ganun? Nako, may balik yan, magdahan-dahan ka.
Oh, klarong-klaro mga Lodi ha. Dinimote daw po di umano. Sabi po ni Senator Imee Marcos, ito pong si General Nartatez at iba pa pong mga general na mga Ilocano daw po. Kaya ito si General Torre e nasibak. Binaypas po niya si Jonvic Remulla. Oh, ito, pakinggan nyo mabuti para magkaalaman tayo kung mapupunta po ba sa ibang pwesto ito si General Torre sa ginawa niyang pagbabypass dito po kay Jonvic Remulla.
At uh, nagpapaumanhin ako, wala akong alam. Ang alam ko lang, ang balita ko, doon sa mga appointment ng mga R D at iba pa, eh talagang hindi sila nakipagkonsulta kay Secretary Jonvic. Eh, hindi naman tama yun.
Ayan.
Siyempre, may boss tayong lahat. Eh, yung boss niya si Jonvic.
Ah.
At ikalawa, masyadong maingay at maugong na nagmamalaki yung ibang classmate niya na tatakbong presidente o vice-presidente uh, sa twenty twenty-eight. At nakita na nakapaskel yung kanilang mukha at sabi pa nga nung iba, hindi lang pala politiko ang epal. Kaya parang uh, inaabangan na rin ta ng, siguro inaabangan na rin ta ng ibang tao dahil na may nadidinig na pang-aabuso.
So ma'am, namumulitika na rin siya? Nag-start na?
Ay, parang, parang yun yung sense ng ibang kapulisan.
Grabe. Tatakbong presidente o vice president, yan yung pagkakaintindi ko mga Lodi ha. <laughs> Grabe naman, ang taas naman ng pangarap mo talaga. Ayun, bumagsak po bigla si General Torre. Ay nako, imbis maawa ka dito kay General Torre, mga nakakainis eh. Pero si General Bato, mga Lodi, ang dating chief P N P at ngayon senador na, eh imbis magalit po, eh naawa po sa kanya. Ito nga po yung mensahe po ni General Bato sa kanya, mga Lodi, no?
Well, I have to be clear about it. Galit ako sa kanya, sa ginawa niya kay Pastor Apollo Quiboloy at kay President Duterte. Pero ngayon naawa ako sa kanya dahil uh, after nung ginawa niya lahat-lahat, eh, binigyan siya ng posisyon, tapos sinibak lang rin siya. Uh, galit ako na naawa ako.
<laughs> Oh, yan mga Lodi. Lahat kasi ginawa na ni General Torre. Tapos ang ending pala nito, eh sisibakin lang siya. Kumbaga, pinasarap lang muna eh, bago eh tinapon. <laughs> Yan, maging sunod-sunuran man kayo sa mga amo ninyo, kalaunan ilalaglag din kayo niyan. Hindi kagaya ng mga ibang opisyal na hindi po nagiging sunod-sunuran, eh ayan po, nagiging mas matibay po sila mga idol. Wala po silang tinatanaw na utang na loob sa ilang politiko. Kasi dapat naman talaga, itong mga pulis na to, mga general na to, eh lumalabas talaga yan sa politika. Pero ang dating kasi mga Lodi, pinanghihimasukan nila, nakikisawsaw sila dito, at kapag inutusan sila mga Lodi, eh susundin nila para sa kapalit na posisyon.
At yun ang nangyari kay General Torre. Ngayon, biglang sikat mga Lodi, eh bigla rin naman po siyang lagapak. Para pong si Diwata, yung Pares Overload po niya eh napakasikat po. At yun mga Lodi, nung lumaki ang ulo, ayan, iniwan po din siya sa ere. Yan po, lesson learned po yan, no? Sana naman po yung ating bagong chief P N P ay maging maayos po dahil P M A graduate daw po ito at sana naman po eh, hindi po siya maging sunod-sunuran sa ibang mga politiko. Duda ko dito talaga mga Lodi, si Speaker ang nag-utos dito kay General Torre. Dahil wala na naman pong kaalam-alam ito po si P B B M. Basta ang, ang kanyang nai-endorso o ini-endorso po ni Speaker, eh inaaprubahan po agad ni P B B M at siya po ang magiging kawawa dito sa huli. Hanggang dito lang po muna mga Lodi, o para sa mga nagdudunong-dunungan dyan, yung nagagaling-galingan, ipaglaban niyo po si General Torre, magrally po kayo dyan, <laughs> bahala kayo sa buhay ninyo. Pero ang totoo talaga niyan, sinibak siya dahil binaypass niya si Jonvic Remulla at meron siyang mga dinumot na mga general na hindi po talaga nagustuhan ang pagiging si P N P niya. Stay safe mga Lods and God bless you all. Duterte pa rin ang malakas at magaling na presidente sa ating bansa.